Magandang gabi po, mga paps. Nandito po tayo sa Walter ng Trece Martires.
Grabe ang karapatan niya.
Ito po ang kaganapan ngayon dito. Ngayon po ay December 30. December 30 po. Kaya napakarami pong mga pasahero. Ako po ay sumuko na. Pagod na ako. Ayan. Ang daming tao na namimili. Ayan. Ayan po yung mga kaganapan dito. Kinukulang po yung aming mga tricycle. Eh, ako naman po ay tumigil na kasi napagod na po ako. Talagang pag ganitong mga okasyon, magsasawa ka po sa ano, sa mga sada. Talagang katawan mo lang talaga ang bibigay dyan pag mga ganitong mga Pasko at saka yung bagong taon. Hanggang bukas po na, bukas yan, ganyan lang po dito, malakas pa rin. Doon sa loob ng Walter yan, ang daming tao niyan. Ayan. Okay, ito po yung ano, ayan. Hanggang dito na lang po yung aking munting pagbibideo, yung tinignan po natin yung kaganapan dito sa ating mga pasahero dito sa Walter Mart, Trece Martires. Sana huwag niyo kalimutan like, subscribe ng aking channel, Papa Nards TV po. Ayan.
Nasaan na po ang kasama nito? Pasakay na po!